Na yo. Sa unang tingin nyo, akala nyo wala, pero madaming putik sa loob niya na yan. Ito, walang nakakaligtas dito eh. Talaga nagkakaganto to eh. Ayan oh.
Ah, oo nga ano, diretso nga.
Oh. Yan oh, kaya po nagkakatubig yung ano nyo.
Anong video?
Oh, ito, kaya ako nagkakatubig. Gawa nitong butas na to, ayan. Ayan, butas na.
Butas na yan pala yun.
Oh, tapos dediretso yung tubig na galing dito. Ayun ho yung hose, ayun.
Mm-mm. Tapos doon na, Ah, oo.
Pupunta na ho yan dito, ayan. Kaya ito, mapupuno.
Kaya pala.
Ito po yung dahilan. Kaya sabi ko pagka ano, pag hindi ho nakita yung dahilan, ba't nagpuputi yung langis? Papaulit-ulit ho kayo niyan.
Kaya nga eh. Yan pala, yan pala lumalabas.
Oh, ayan. Kaya ang dami, oh, ayan, puti ko yan. Oh.
Hmm, aba.
Oh. Ang kapal ho niyan.
Kasi sa may tulay kasi eh.
Oh. Ayan, oh.
Sabagay, hindi lang naman.
Ayan, ang dami ho niyan, oh. Puno na naman yan, oh. Oh. Ah, ah. Puro tubig, eh.
Lucy, ikaw, hindi kaya ka nag-blessing na eh.
Hmm. Kapapasok ko lang, oh. Tanghali yung pumasok, eh. Ito, pinapalitan na yan ng mahaba.
Kaya,
Ito yung mahaba.
tingnan mo, bula-bula aba.
Eh, ito yung dati yung maiksi. Yung sa mga modelo ngayon, ito mahaba na. Para hindi nabubutas yun, yun. Kasi mahaba na to, ayun, hanggang dyan na siya.
Mama, may ba, may butas pala dun oh, sa ibabaw.
Ayan, hanggang dyan na yan. Yan yung solusyon dito, para hindi pa ulit-ulit.